Donny at Belle muli nga raw nagkaroon ng pagkakataon na magkasama sa pag-worship na talaga nga namang umani ng samot-saring komento ang isang video na talaga nga namang kinagiliwan sa galing magpiano ni Donny at pagkanta ni Belle. Swak na swak nga talaga sa isa't isa. Kaya naman marami nga ang nagkomento dito na agad nagtrending. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ang nakakakilig nga talagang bonding ng DonBelle na hindi nga maitatanggi ang closeness na meron nga ngayon sa kanilang dalawa.
Ay,
Not yet ata.
oo. Dito. Ayan.
Not yet ata.
Ay,
So, silent.
When daw kaya ulit na magkaroon sila ng ganito? Kung saan sa dami ng mga kaganapan sa kanilang buhay ay talagang inaabangan na nga rin ang mga pasabog. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates tungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano sa mga susunod na araw.